Pasigueño, ito ang latest na balita. Nandito nga tayo ulit sa Oplan Kaayusan sa Barangay Maybunga. At nandito nga si Vice Mayor uh, Dodot Jaworski. Nandito na si Kapitan Barok Alvarez.
Morning, bye! Ngayon lang tayo nagkita.
Nandito si Vice eh. Puputol sa frame eh.
Kaibigan ako doon.
Ah, ganun po.
Di ba pupunta kayo dito sa amin?
Oo nga po.
Teka,
Picture tayo.
Eh, pakikita ko kay Mami Tess.
J J, sa Pampanga?
Eh, Bulacan.
Sa Bulacan ba?
Ito nga, nakikita nyo, tulad yan. Morning, Vice.
Good morning, morning.
Good morning.
Morning, bye.
Energy. Good morning, good morning, good morning.
Okay naman.
Ano, dito tayo?
Okay.
Meron pa
The best. Saludo.
Oo.
Tahimik naman.
Ayos naman, ah.
Saludo kami pati sa
Opo, opo. Opo, salamat po.
Salamat po.
Na rin. Oo, silip na po sa looban nyo.
Oo, dito po kami. Kapit ka tayo po.
Malaki din kasi. Ang mga bahay.
Salamat. Sino engineer?
Babalik tayo.
Pag naman
Ah, Ah, dead end na. Oy, trabaho. Malaki sa akin. Kailangan.
Dead end.
Asan na? Uy. Relax lang tayo. Wala pang wala. At ayan nga. Uh, ang Oplan Kaayusan kasi, para sa po hindi sa di nakakaalam, ang Oplan Kaayusan ay ang uh, isa sa mga uh, uh, layunin nito ay ang pagdedeklag ng mga kanal. Ayan. Kung makikita nyo, yan yung ginagawa ng engineering department. Para kapag uh, katulad nga na itong nag-uulan, hindi siya hindi siya ma ma ba, uh, magbabara, hindi rin magbabaha. Naka-flash. Morning po. Hmm. Iba't ibang concern nga yung inilalapit during uh, Oplan Kaayusan. Kaya nandyan ang kompleto, nandyan ang Action Line, nandyan ang Sendro, nandyan ang Swamo, nandyan ang uh, mga P N P, Engineering. Ayan. Siyempre present din siyempre ang barangay. Pero dito sa Barangay Maybunga, andyan nga si Kapitan Barok Alvarez.
Alright. Tama. Ay, ingat po kayo. Ah. Ah, nako. Salamat po.
Ayan, so dalawang street nga itong papasukin. Ito yung kabila. Ito nga, ito yung uh, kabila sa pampapasukin ni Vice Mayor.
Okay, magandang umaga po. Kita-kita mo ako. Si Vice muna.
Umaga. Mamaya ako pupunta.
Ito, tumutulo ah.
Oh, good morning. Kumusta kayo? Okay, ha?
Wala nga tao dito. Tao dito, dito sa dulo.
Dito, Kap, di naman, di naman ano, nagbabaha dito eh.
Hindi, hindi.
Walang problema ang drainage natin.
Kaya mga tao rito, nasa trabaho, sila ng tao rito.
Pahinga, pahinga.
Tayong thirty-one.
<coughs>
Tayo na, may tayo.
At ayun nga, nakita nyo nga ang pag-ikot naman ni Vice Mayor Dodot Jaworski. Kaya naabangan naman natin kung darating ba si Mayor Vico Sotto. Dito muna. Uh, ako muna si Monching para sa latest ng iNews Pasig. Balita, buhay, pasigueno.